Ang laki.
Marami na si Lino na dati nito eh. Wako isda gusto ko, bili ako ng aquarium. Lagay ko.
Kung sa kabuhayan mo ng igat.
Ang ganda pa mo ng mga bulaklak nila mga idol. Oh. Oh. Hmm. <clears throat> Hmm.
Nakatakot dito naghukay mga idol, oh. May matandang ano, may matandang puno. Oh. Yung kasabihan na pag may puno ng ganito, may diw, may diw, diwata.
Di ba?
Oh, nag
Itong, hindi kaya yan mga idol, hindi kaya yan siya.
Diyan nag-umpisang sumikat si Diwata mga idol.
Yung di, diwato mga idol, oh. <laughs> Hindi kaya ito mga idol, yung may-ari ng puno na to. So kung ito man to mga idol, parang kapanipaniwala nga. <laughs> So focus na tayo sa kayo mga idol. Ah, ano lang yon, patalastas lang yon, huwag niyong intindihin yon. <laughs> Ayan mga idol. Ay, laki nang natanggal, oh. Ayan. Konti na lang mga idol, konting tiis na lang matapos na na. Ayan na!
Ha? Ayan na.
Yan na, yan na yun! Yan na yun mga idol, sabi ko nga eh.
Sabi mo nga.
Konting patalastas lang.
<laughs> Ang konting patalastas.
Makita na natin, buti nga, nag-joke ako.
Ala, layo ng layo ng inukay mo kasi.
Ayan mga idol. Nakita na yung umbok mga idol, oh. Kanang bukdo ba mga idol? Bukdo kayo, oh. Ayan. Lami tanaw ng bukdo mga idol, oh.
Kung hindi, kung hindi pa si Idol Ray nag ano niyan, hindi makikita yung gitna.
Oh, oh. Oh. Ayan.
Basta gitna talaga magaling si Idol Ray.
Oh.
Agoy.
Tumbok.
Magaling si Idol Ray sa gitna daw mga idol.
Oh, tumbok.
Ayaw ha.
Tumbok na tumbok.
Ayan.
<laughs> Tumbok na tumbok pag sa gitna.
Hoy.
Ayan.
Problema.
Shout out sa mga kairing-iring.
Natumbok.
<laughs> Sa unang mga panahon, andito na yung kairing-iring. <laughs>
Ayan oh.
Ayan mga idol.
Ganun ano. Basta tumbok.
Ayan mga idol, oh.
Dol, basta tum basta tumbok daw, Dol.
Idol Ray. Shout out daw, shout out daw sa nakairing-iring.
Putang ina gag.
Shout out.
<laughs> Comment daw, yung mga kairing-iring niya mga idol.
Yung mga, yung dating mga nag-iring-iring daw.
Comment kayo, comment. <laughs>
Dati lang nga daw lang nga daw. Pero alam ko wala naman eh. Kaya hindi natin dapat kinakaya.
Ayan, mga iring-iring dyan. O sige na. Ah, uh, ito na, tingnan na natin.
Ering, ering, ha? Comment down below.
Kaya maniniwala dyan mga idol kasi
Ano, ano lagyan natin ng clue?
Comment down below.
tirador talaga yan si Lino Timogan. Tirador yan.
Kahit sixty-five year old.
Pag alam niya na hindi ka lalaban, titirahin ka niyan.
Kahit sixty-five year old.
Kahit sixty-five years old. Hindi pinapatawad dyan.
<laughs> Eh, sa amin, eighteen lang pataas, oh. <laughs>
Hindi siya child abuse.
eighteen pataas.
Umpok mga idol, umbok oh.
<laughs> Ayan mga idol, tambo kayo.
Parang, yan na naman.
Uy, grabe naman kako, dumi pala to.
Yan na na. Yan na naman, tambok. Dol, yung andol. Yan, dol. Okay, dol.
Go, totok.
Ayan.
Gawas ang unod.
Mga idol, mga idol.
Unsay unod ani mga idol sa tahong.
Mga idol.
Oh, yun la.
Oh, wow. Ala, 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 ala.
Uy, dami queen. Ang
<coughs>
Ala, ala, anong nangyari?
daming queen. Ang daming queen, dol. Ang daming queen.
Anim.
Mga idol. Anong nangyari mga
Ang daming queen, oh.
Pero yung
idol?
King isa.
king one. Di, meron pa dito dulo nagtago.
Ala.
Asan ba?
Ala. Uy.
May isa pa ditong king eh.
Anim.
Ah.
Yung mga idol, yung bunso nila, oh, bunso, oh.
Yan, dol.
Ito, may king pa dito dulo, ayan oh.
Ayun, yun, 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 dol, yun.
Mga idol, bunso nila maliit, oh.
Oh.
Dalawa, dalawang king.
<clears throat> Di tagtatlo sila.
Ay, grabe.
Tagtatlo
<clears throat>
Ala.
silang asawa, dol.
Hmm.
Ay, dol.
First time in history, mga
Na talagang
Dol, dol, dol.
idol.
Parang ganda ng araw na to, dol. <laughs>
mm,
Ayan
Alam nila yung mga,
napagkwentuhan lang yung umbok nga mga
mga idol, oh.
alam na yung umbok.
idol, maumbok.
<laughs> Ganun din kasi yung nagukay, dol, eh.
Ba, ba ni Lino, Idol Lino mga idol, grabe.
<laughs> Yung, yung nagukay kasi, dol.
Di kaya, dahil napag-usapan natin yung iring-iring na idol rin, di kaya ganito sila karami?
Yung, yung, dol.
Ba, ba.
Imagine, dol, dalawa yung lalaki, dol.
Uy, pero tingnan mo.
Tagtatlo silang asawa, dol.
Tagtatlo.
Ah, ganyan talaga, dol.
Eh sa akin dati dalawa lang eh.
Tat- tatlo yun, dol.
Ayan, oh.
Hindi mo lang inamin yung isa.
Ala. Mga idol, oh, grabe mga idol. Ito talaga mga idol, legit yan, ha, legit. Hindi yan kalokohan, ha. Ah, yan talaga. Magkapatid yan mga idol. First time kami nakahukay ng ganito.
Hindi yan, ano,
Oh, anim.
Hindi. Ito mga idol, kapitbahay. Ito yung si Kumare. Ito yung kumare ni Kumare din.
dol. Ito, dol. Ito kasi, dol, may edad na. Sabi ni King, ikaw may edad ka na.
Dito muna sa mas bata.
Di, dito ka lang.
eighteen years old.
Ayan.
So, <laughs> so yan mga idol.
eighteen. Ito, twenty.
Di na natin pahabain yung kwentuhan kasi medyo nagkalokohan na sila.
twenty-five. twenty-seven.
So,
thirty-two. thirty-five.
ayan mga idol. So, magpaalam na kayo. Ang swerte ng nahukay natin ngayon, ha.
Ayan mga idol. Yung mga nag-iring eh.
Ah,
Ayan na.
Babaero, babaero, babaero yung mga King idol.
ah.
Tatlo sila.
Ayan, mukhang mukhang hindi
Parang may pinagmanahan na ito.
mukhang i-ano natin to. Mukhang i-voice over natin to mga idol. Sige, maraming salamat mga idol.